So ito po ha, sunod, mga kababayan. Nako po, ito pa. Dito tayo kay Kiko Barzaga. Ano ba tong kay Kiko Barzaga? Walang pinagkaiba, DDS talaga, mga kababayan. Bakit? Ganito po kasi. Mga kababayan, si Kiko Barzaga po ay nananawagan. Ha? Nananawagan po si Kiko Barzaga na ihiwalay daw ang Mindanao sa Visayas at Luzon. <laughs> Alam niyo, ang lakas ng loob magsabing ihiwalay ang Mindanao sa Visayas at Luzon. Tapos kung tatanungin, taga Mindanao ka ba? Taga Cavite po. Kita nyo? Di ba? Isipin niyo mabuti. Nananawagan kang ihiwalay ang Mindanao sa Visayas at Luzon, pero hindi ka naman taga Mindanao. <laughs> Ano pinaglalaban ng putang inang kabaliwan na yan? Alam niyo, sa totoo lang, napanood ko yung sorte ng tatay niya, si late Barzaga, congressman, ex-congressman yung patay na, yung tiyuhin ni Sir Nino, tatay niya, ni Kiko. Alam niyo yung habang nag-rally yan, sorte sa isang stadium na Kakampink, kasi Kakampink yung tatay niya eh. Alam niyo, bigla siyang sumulpot. Tapos sabi niya, akala ko ba BBM tayo? BBM. Gumaganon siya, BBM. Alam niyo yung pinapahiya niya yung tatay niya? 'Di ba? Dito mo makikita na talagang pangit talaga ugali. Dito mo makikita na actually si Kiko Barzaga, hindi naman siya pinapalaking gutom eh. Si Kiko Barzaga, pinapalaki po yan ng matino sana ng magulang niya kasi hindi naman sila nagugutom. May pera naman sila, may kaya naman sila. Pero bakit nung lumaki si Kiko, bakit parang abnormal? 'Di ba? Ito nagtatanong ako, may respeto ako dyan pero hindi ko napansin na bakit parang may sayad na siya. Resulta ba yan sa kakalaro? Ano ba yan? Radiation ba yan ng computer, Kiko? Ha? 'Di ba? Kiko, radiation ba yan ng computer mo? Kaya naging ganyan ka? Oo, sobrang spoiled niya. Alam mo yung rally ng tatay niya, pumunta siya doon. Alam yung Kakampink yung tatay niya, aakyat ka sa stage, tapos ipapahiya mo. Sisigaw ka doon ng BBM, BBM. 'Di ba? Ewan ko ba, alam niyo sa totoo lang, kay Kiko, kung buhay pa yung tatay mo, talagang tinakwil ka na. No, ito mga kababayan, yung kanyang pananawagan, no, na ihiwalay daw ang Mindanao.
Makakausap po natin ngayon diretso si Palace Press Officer Claire Castro.
Ay, hindi, hindi ito.
Magandang
Hindi ito mga kababayan ha, ito, ito, ito. Ito po siya. Wait lang ha, hindi po yun. Iba po yun. Si Yusik yun eh. Ito, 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 ito. <clears throat> Mga kababayan, wait lang. Ito po. <clears throat> Ay, wait, hindi siya nabubuksan dito, mga kababayan.
The past three
Dito tayo kay Kiko Barzaga na ihiwalay daw ang Ito po.
My fellow citizens, it's now time for us to heed Mindanao's calls for secession.
Ito po, oh.
My fellow citizens, it's now time for us to heed Mindanao's calls for secession. As the second largest island in our country with a population of almost 28 million people, the interests of the people of Mindanao is not one we can ignore or consider as less important than those of the people of Luzon. In the past 3 years, the Marcos administration has been criticized for its biased policy and its favoritism towards the NCR. And with the recent flood control anomalies being traced back to the residences of corrupt politicians in the NCR, the calls for Mindanao secession has gradually increased. Mindanao is capable of being entirely self-sufficient. With their abundant natural resources and competent labor force, they can successfully thrive as an independent nation, which makes the fact that the corrupt national government excessively taxing them for the benefit of Luzon's politicians very upsetting. I can sympathize with their anger. As a representative from Cavite, it disgusts me that the government funds for developing provinces like ours are being funneled by Congress into the pockets of corrupt politicians that reside in exclusive subdivisions in the National Capital Region, like Forbes Park and Dasmariñas Village. The money that could have saved millions of Filipinos being used instead on overpriced houses, watches, cars, and planes. The desire for secession of Mindanao in response to the extreme corruption of the wealthy elites of the NCR who look down upon them as lesser beings is a very valid sentiment, and one that I wish to bring to our government. I shall ask both Congress and President Marcos to start considering and discussing a possible change to our natural territory in order to meet the desires of our citizens. My fellow citizens, it's now
Alam niyo, sa totoo lang, dito sa panawagan ni Kiko Barzaga na ihiwalay ang Mindanao dahil ang ipinaprioritize lang daw ni PBBM ay ang NCR. Tapos dito daw sa NCR, ang yayaman daw ng mga nakatira, may mga wealthy, may mga exclusive subdivision, tapos kinukurakot lang daw ng mga kongresista. Sa totoo lang ganito lang, may tama naman siya. May tama naman siya. Kasi bakit? Ganito yan eh. Ako din, actually, my mama is in Mindanao. Totoo naman po talaga. Kasi kahit nga sa lalawigan namin, sa lugar namin hanggang ngayon walang mall. Walang Jollibee, walang 7-Eleven. For how many years? In modern time na tayo, modern world na tayo eh. And 20th century na tayo. Para sa akin, tama naman siya na dapat ihiwalay ang Mindanao. Pero, ganito po yan. Bago po kasi tayo mag-isip na ihiwalay natin ang Mindanao, hindi kasi yan basta-bastang kwento lang eh.
Kasi bawat region in mostly Mindanao, especially in part of Mindanao, maraming tribes yan. Kaya nga meron dyan Muslim, Christians, and Lumad. So actually sa lugar namin tatlo, merong malaking kawa or malaking kawali na binubuhat ng tatlong tao. So ibig sabihin ng tatlong tao, sa lugar kasi namin is part ng mga Jalosjos, no? Pinamunuan ng mga Jalosjos kasi yung lugar namin for Zamboanga City, Zamboanga del Norte or Zamboanga Peninsula. Ngayon, mga kababayan, hindi kasi basta-basta na magdesisyon ka na ihiwalay yung isang lugar na yan. Bakit? Okay lang sana kung para tayong UEA na bawat lugar may minerales, may resources. Katulad sa Dubai. Hiniwalay ang Dubai sa Saudi Arabia, may sariling city, may sariling policy at may sariling batas. Pero part pa rin sila ng UEA, United Arab Emirates. Parang Amerika, United States of America. Maraming states, iba-ibang patakaran, iba-ibang batas, pero meron pa rin isang namumuno, 'di ba? Pwede naman ganun. But the problem is, sana tinupad nyo noon yung federalism, 'di ba, ni Digong. Dapat pinatupad ninyo yung federalismo ni Digong. Ang problema kasi, mga kababayan, kung ipinatupad yung federalismo ni Digong, ang tawag doon, federalism ba yon, mga kababayan? Ang tawag doon kay Digong? Ano sabi dito ni Adrian? Napahiya ka, tamimi ka ata sa sinabi ko. Ha? Adrian Nartatez? Oo, yung ano pala, yung dummy account dyan. Sa totoo lang mga kababayan, hindi kasi siya basta-basta. 'Di ba? Hindi siya basta-bastang ihiwalay. Marami yan. Kent, ang UAE 7 city na wala Saudi, iba ang Saudi sa UAE. O, di ba? Tignan nyo, federalism. Ang federalism kasi mga kababayan, ganito yan. Merong isang namumuno, pero states na lang yung Luzon, Visayas at Mindanao. Yung kikitain ng Mindanao ay doon lang sa Mindanao mag-circulate. Yung kikitain ng Visayas ay doon lang sa Visayas mag-circulate. At yung kikitain ng NCR ng Luzon ay doon lang din sa Luzon mag-circulate. So, doon mo makikita na ang lugar kapag kurakot ang namuno, talagang maiiwan. Kasi ngayon mga kababayan, kung ganun ang gagawin natin, Okay lang sana kung bawat pulo, no? Kasi di ba ang Pilipinas is tatlong pulo, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay lang sana kung bawat pulo na yan ay parang Singapore, parang Hong Kong, parang Japan. Na ang Luzon ay parang Hong Kong, ang Visayas ay parang Japan, at ang Mindanao ay parang Singapore. Para kahit maliit na isla yan, kayang mag-sustain. Ang problema lang kasi mga kababayan, no? Yung resources ng Mindanao, umaasa dyan ang Luzon at ang Visayas. Yung resources ng Visayas, umaasa dyan ang Luzon. Yung resources ng Luzon, umaasa dyan ang Visayas at Mindanao. Kumbaga, nagi-give and take eh. 'Di ba? So ngayon, kung ang resources ng Visayas ay sa Visayas lang, at ang resources ng Mindanao ay sa Mindanao lang, at ang resources ng Luzon ay sa Luzon lang, paano kung yung isla na yon ay kurakot ang namuno? So maiiwan. Do you think yung mga namumuno dyan papayag? Hindi. Bakit? Ganito yan. Unahin kong i-explain about kay Kiko Barzaga. Alam ko, ang style kasi ni Kiko, dinaan sa pagbigkas ng magaling na pagbigkas ng English para mapakinggan siyang matalino. Tapos lalagyan mo ng tugtog para maaakit ang tao at mapasok sa dibdib di umano ng mga bobong DDS. Di ba ganyan ang style nila eh. Mag-i-English ka ng fluent English, magaling na pag-diction, para sabihin matalino. Tapos sabayan mo ng tugtog para pagpakinggan, wow, ang galing, no? Smart. Yeah. Pero hindi nyo po pwedeng idaan dyan. Bakit? Ganito yan. I-explain ko sa inyo. Kung halimbawa ihiwalay ang Mindanao sa Visayas at Luzon. No? Halimbawa ito, Luzon, Visayas, Mindanao. Ihiwalay nyo ang Mindanao, ito yung Visayas at Luzon. Sa Luzon, ang sahod, minimum wage, 800 pataas. Sa Mindanao, ang sahod, 350. Do you think magsusustain yan? 'Di ba? Do you think magsusustain? Isipin ninyong mabuti, ang dami po na mga taga Mindanao halos pumupunta ng Luzon kasi nagtatrabaho. Kasi bakit? Mababa ang sahod sa Mindanao. 'Di ba? So do you think pag ihiwalay ang Mindanao sa Luzon, tataas ang market value ng Mindanao? Market value for everything. Sahod, hanap buhay, at yung quality ng pamumuhay. 'Di ba? So kung kaya nyong ipantayan ang quality ng pamumuhay sa Luzon, and then why? Why not? 'Di ba?
No, there is many minerals in Mindanao. Maraming ang minerales sa Mindanao. May ginto, yeah, may oil. Ang problema lang, sino bang nakikinabang? Mga politician lang din. Kita nyo sa amin, tignan nyo, hindi ko na pangalanan, lugar namin. Ang yayaman nila. May mga Eat Bulaga pa. Pero tignan mo yung lalawigan. Putang ina, walang 7-Eleven, walang Jollibee, walang Ma'mul. Kita nyo? For how many decades namumuno sila? Yung Eat Bulaga namamayagpag, pero yung kanilang constituent, mahirap until now. Kita ninyo? 'Diba? Yan dapat ang isipin. Sa totoo lang mga kababayan, sa Mindanao, if you are politician, you rich. 'Diba? May gas, may gold, may mga minerales sa dagat. Ang problema, sinong nakikinabang? Puro politician. Paano yung taong bayan? Nga nga. Alam niyo, sa totoo lang, anytime pwede nating ihiwalay ang Luzon, Visayas at Mindanao. Eh. Pwede natin gagawing tatlong bansa yan eh. Or Philippines siya, pero tatlong states. Oh, ito first states Luzon, second states Visayas, second state Mindanao. Isang country, tatlong states. Kanya-kanyang development, kanya-kanyang, di ba? Kanya-kanyang pamumuno. Okay lang sana kung sa Mindanao magkakasundo kayo. Isa Mindanao pa nga lang hindi kayo magkakasundo tapos ihiwalay nyo pa. 'Di ba? Alam niyo, sa totoo lang, Kiko Barzaga, huwag magpe-feeling matalino. Ako hindi ako nakapagtapos sa pag-aaral, pero kung ako tanungin, <laughs> bago mo hilingin na ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at sa Visayas, <laughs> tanungin mo muna ang taga Mindanao kung nagkakasundo ba sila. Simple lang yan, Kiko. Kung napanood mo ako ngayon, huwag ka magalit sa akin. Advice ito bilang kapatid. Diba? Bilang Pilipino. Bilang isang parte ng new generation, Gen Z, millennials. Bago ka manawagan ng ganyan, tanungin mo muna yung mga taga Mindanao kung nagkakasundo sila. Kasi kung hindi sila magkakasundo, then ipahiwalay mo ang Mindanao, walang mangyayari. Walang mangyayari. Sa totoo lang. Ah? Walang mangyayari. Bakit ipahiwalay ninyo ang Mindanao? Para pag may namuno dyan, si Sara, Hihiling ng interim release, makauwi si Digong, putang ina. Malayo pa, Diyos ko. Alam nyo, pwede kang managinip eh, pero kaso yung panaginip mo, 100 taon ang tagal eh, bago ka magising eh. Huwag kang managinip, Kiko. Diyos mio Marimar, wala ka pang alam sa mundo, Kiko. Pag-aralan mo muna yan. Kiko, Diyos ko, bagong, bagong sibol ka pa lang na politician, Kiko. Wala akong kapakialam kahit you are born and raised, surrounded by politician, pareho tayo. No? Wala akong pakialam kahit pinanganak kang pinaligiran ka ng tatay at nanay mong politician. Pero Kiko, my God. Kiko, my God. 'Di ba? Tigilan mo yung hallucination mo. Kailangan mong magpa-psychiatrist. Kasi ako, hindi ako political analyst, hindi ako abogado. Kung ako tatanungin, mabilis ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at sa Visayas, pero tanungin mo muna ang mga taga Mindanao kung nagkakasundo sila. My God. 'Di ba? Ihiwalay mo ang Mindanao, then go. And then what is the consequences? Pag ihiwalay mo yan, do you think papayag yung mga kamusliman? Do you think, alam nyo, I will tell you, Kiko ha, alam ko nag-aaral ka, expelled ka nga lang kasi barumbado ka nga. Alam mo ba kung ilang tribes ang Muslim? Alam mo ba kung ilang tribes ang lumad dyan? At alam mo ba kung ilan ang Kristiyano dyan? In Mindanao, divided into three. Muslims, Christian, and native people, as in lumad. Yeah? Yung mga lumad. So divided into three yan. So pag ihiwalay mo ang Mindanao, pag ihiwalay mo ang Mindanao, do you think magkakasundo yung tatlo? Nako, ewan ko lang. Tapos, nandyan pa si Misuari, nandyan pa ang Jamaah Islamiyah, nandyan pa ang mga Abu Sayyaf. Okay na ina, paano magkasundo yan? Nandyan pa ang MILF, nandyan ang MNLF, nandyan ang Abu Sayyaf, nandyan ang Jamaah Islamiyah, nandyan ang mga ISIS. Putang ina, paano mo pagkasunduin yan? Eh mismong si Digong nga panahon ni Digong hindi na nga kayang ipagpasundo yung mga yan. <laughs> Di ba? Oh, si Digong nga, sinubukan ni Digong ihiwalay ang Mindanao. Anong nangyari? Si Digong na yun ha, presidente na yun, Kiko. Ikaw pa kaya? Diyos ko, Kiko. Ah, sabaw pa lang yung nahigop mo, wala pang pansit, wala pang karne. Kumbaga sa pares, sabaw pa lang yang natikman mo. Ah, Kiko, sabaw pa lang yan. Kumain ka muna ng karne. Kumain ka muna ng pansit. Lagyan mong kanin. Di ba? Diyos mio Marimar.
Huwag mong idaan sa magandahang English, Kiko. Si Digong nga presidente noon nanawagan ihiwalay ang Mindanao, natupad. Tapos ikaw pa. Tatanungin ka ngayon sa interview sa media, ang sagot mo, meow meow. Putang inang yan. Siguro si Kiko nung pinanganak ng nanay niya, pinaglihi sa pusa. Siguro yung pinainom sa kanya instead of tiki-tiki, ang pinainom sa kanya, gamot pang pusa, yung LC-Vet. Di ba? Siguro Kiko, yung ginamit mo noon nung bata ka, hindi tiki-tiki, LC-Vet. Di ba? Diyos mio, Marimar. So yun lang yung aking reaksyon, mga kababayan. Mahirap kasi magtatalino-talinuhan eh. Alam nyo, marami akong kaklase dati, nagtatalino-talinuhan, nababaliw. Totoo yan, na sobrang talino nababaliw. Minsan nagdadasal sa puno ng baliti kasi nandoon daw yung katotohanan. Putang ina, nagdasal ka sa puno ng baliti, eh kung merong pukyutan yun, pag binato yun. Eh di yung katotohanan, nakagat ka. 'Di ba? Yun ang katotohanan, mga kababayan. 'Di ba? <clears throat> So, yun po yun, ha, mga kababayan, yung aking reaksyon. Ha? Tigil-tigilan nyo yan. Oo, tigil-tigilan nyo yung mga pangarap nyo ganyan. Kabaliwan yan, magpa-psychiatrist kayong sabay-sabay. Dapat kasi mga kababayan, no, kayong mga botante, not only in Cavite, but also in the whole Philippines, dapat bago kayo, itong Comelec, no, baka dapat gumawa ng panibagong rules ang Comelec na neurotest. In-neurotest muna itong mga politician na sasabak para malaman natin kung tanga ba o hindi. Diba? Kasi mahirap pag nagkaroon tayo ng pinuno na praning eh, di ba? Dapat ang Comelec, actually, Chairman Garcia, na ako po'y nananawagan sa inyo, sa sunod election po, maglagay ka po ng sa Omnibus Election Code na in-neurotest muna bago mo ipasa. Kasi ang hirap eh, papanalunin mo tas praning, wala mangyari sa ating bansa. Mananalo tas praning ang namumuno. Putang ina, nakakaputang ina talaga. 'Di ba? Baka ito si Kiko kasi nung bata pa, instead of tiki-tiki ang ipainom, baka LC-Vet ang napainom eh. 'Di ba? Kaya nagkaganyan yung utak. Katulad nito, mga kababayan. Ano ba itong sunod? Dito tayo kay Sara. Ang sabi mga kababayan, si Usec Claire Castro, mga kababayan, ay in-interview ni Korina sa Bilyonaryo News Channel na bakit daw Si PBBM, kahit sinabihan na ng hindi maganda, kahit pinuna, siniraan, binantaan, bakit daw walang aksyon si PBBM, 'di ba?
Time for us
Sa mga sinabi ni Sara. Ngayon po, pakinggan natin yung sagot ni Usec Claire Castro dyan. 'Di ba? Actually, sa totoo lang mga kababayan, sabi ko nga kagabi sa live ko, kapag pag-aksayahan mo ng panahon yung mga buang na politician, <laughs> walang mga karats yan. Ito po, pakinggan nyo ha. <clears throat> Ito mga kababayan, ang sabi dito, hindi iniinda ng Pangulo kung ano ang sinabi ni Vice President Sara Duterte. 'Di ba? Kaya nga sabi <clears throat> ni PBBM mga kababayan, noong impeachment laban kay Sara, hindi siya nangingialam. Hindi siya nanghihimasok sa impeachment. <laughs> Bakit? Alam niyo ang sabi ni PBBM, huwag niyo nang pansinin yan. Useless yan, walang kwenta yan. Diba? Basti, duwag, dugyot, dutae, mega love shout out. Huwag niyo nang pansinin yan. Walang kwenta yan, useless. Diba? Kita niyo, walang kwenta, sabi ni PBBM.